Magandang araw mga kapulpog. Meron tayong Mazda three na unit na nirescue ngayon. Ang problema nito, biglang namatay. Ayaw na umandar. So ito, nirescue namin. Andito si na sir. Kasama namin. Ayan o. Shout out ka na sir.
Shout out po. <laughs> Okay na ano, narautan man ngayon kay si ano, Manipoy Pog.
Ngayon, itis, itis natin ito. Oh. Sir, pa-start nga.
Ah, sige.
Okay na, okay na. Walang gasolina na natapon. Ngayon, check natin doon sa kanyang tangki kung mayroon ba ng positive. Ito po ay basic, basic troubleshooting para kahit papano pag nasiraan kayo sa daan, alam nyo kung saan nyo kukunin at paano nyo ito trouble, ito troubleshoot kung ano ang kanyang naging sira. Yan. Dito. Dito po sa kanyang linya dito, ayan o, yung sakit ng watt, yung fuel pump sa kanyang tangke, ayan o, kung makikita po natin, naka-on yung, ayan o, pakita mo sa ano, dashboard, ayan o, naka-on yung susi. Dapat sana magkaroon ito ng positive. Ayan o. Ayan. Wala po siyang positive na nalabas sa linya na to. Ayan o. Wala po siyang positive. So, pa, wala, wala pong problema ang fuel pump po nito. Electrical po yung problema. Papakita namin sa inyo kung ano ang naging sira nito. Dito tayo sa labas. Ito. Focus mo rito sa mga fuse. Check natin ang mga fuse niya. Ayan o. Dito sa kanyang fuse box, ito po yung posisyon niya. Pag ganon. Ayan o. Yung kanyang engine bar one, ito yan o. Konektado po yan sa kanyang, papunta sa kanyang computer box. Sa E C U. Ayan o. Putol. Putok yung fuse. Ito, ayan o. Yung iba naman ay buo. Ngayon lang po ang problema nito. O, papalitan namin ng fuse. Mamaya papakita namin para makita nyo na okay na siya. Putok ang fuse. Ito na mga kapulpog. Yung bago nating fuse, nagpabili ako. Lagyan na natin. Yan. Tapos, ipa-start natin doon kay sir. Sir, pa suyo naman. Ito. Try na natin. On lang, on lang. Oo. Up, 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 up. Yun. Nagkaroon na ng gasolina. So, ilagay na natin. Sige po, sir. Start.
Up, pag troubleshoot, saka okay na. Ngayon, yung problema nito kaya pumutok yung fuse ay naandun sa likod dahil nagkaroon ng yung yun nga, yung mga electrician dapat pag magtitesting ng mga wire, dapat kung ano yung tinanggalan ng balat, dapat tipan. Ito papakita namin sa inyo. Ito, ayan o. Ito yung problema. Balat, nabalatan. Dapat sa mga electrician kapag ganito na, na binalatan dahil tinisting, dapat lagyan ng tape. Kasi ito yung dahilan kung bakit pumutok yung fuse. Lagyan natin ng tape. Ayan na po, na, nabalutan na ng tape. Ito po yung naging dahilan kung bakit pumutok yung fuse dahil nag-short. Ayan na. Okay na. Ayan. Salamat, sir.
Shoutout po sa ano, sa mga supporter ni ano, ni Boy Pulpog.
Boy Pulpog. Salamat.
Salamat, salamat. The best.